Gawa tayo ng masarap na pangmerienda. Hindi nga lang perfect yung kinalabasan pero okay naman yung lasa. Caramelize nga lang muna tayo ng sugar dito sa llanera. Nagkulang nga yung sugar na nilagay ko kaya ganyan yung kinalabasan. Dito sa mixing bowl ay nilagay ko na nga dyan yung dalawang pirasong itlog at kalahating condensed milk. Hinalo ko nga lang, then sunod ko namang nilagay yung two hundred milliliters na gata. Para mawala yung lansa ng itlog ay naglagay nga ako dyan ng kalamansi. At naglagay nga rin ako ng one teaspoon na salt pampabalanse ng lasa. Hinalo ko nga lang na mabuti, then ilalagay ko naman na yung two cups na glutinous flour. Gamitan ko nga ng strainer para walang mga insekto na masama. At haluin nga lang natin mabuti hanggang sa maging ganito na nga yung consistency. After nyan, ay sasalain natin ulit ng strainer para maging smooth yung ating mixture. Then saka naman na natin ilalagay dito sa llanera. Takpan nga lang natin para hindi malagyan ng tubig. Pagkatapos ay sasalang na natin dito sa steamer. Lutuin nga lang natin yan ng forty-five minutes. Fast forward, eto nga't luto na kaya hinango ko na. Lamig ko nga lang pagkatapos ay in-unmold ko na sa llanera. Kaya hihiwain naman na natin para matikman na. Hindi nga lang maganda yung kinalabasan kaya suggest ko sa inyo ay dagdagan nyo yung sugar na ikakaramelize nyo. Pangkain lang naman namin to kaya okay na yan. Importante naman dyan ay yung lasa. Eto nga tikman na natin, okay naman yung lasa niya, masarap. Kaya kung mahilig nga kayo sa matamis na pang merienda ay try nyo na to. Glutinous flan nga ang tawag dito at eto na nga yung favorite kong luto sa malagkit. Dali lang siyang gawin kaya ano pang hinihintay nyo, gawa na rin kayo.